Hi guys, ngayong araw nga pala ay wala muna tayong luto for today's video dahil magpapahinga muna ang kusinero nyo. Bale ngayong araw nga pala, tara samahan nyo ako at iikutin natin itong loob ng supermarket namin. Sa mga punto nga na ito, nandito ako sa loob ng palaisdaan para tumingin-tingin kung magkano ang presyo. Baka sakali makabili tayo ng salmon na mura-mura. Napakasarap din talaga itong isda, kaso nga lang medyo pricey. Masarap sana itong isigang tapos lahok ka ng maraming gulay. Kaso nga lang hanggang hawak at tingin-tingin lang muna tayo. Yung ulo nga lang yung medyo mura-mura doon, kaso nga lang kunti lang ang laman. Meron din dito luto na hipon, kaso nga lang medyo may kamahalan din. Mapapaaray ka na lang talaga dito sa presyo ng tuna. Isang hiwa ay 21.74 riyal na. Masarap sana bumili, kaso nga lang pera lang ang problema. Kaya hanggang tingin lang muna tayo sa ngayon, kapag may sahod na baka makabili rin tayo. Ito talaga yung natitipuhan ko, tapos prito lang ang pagkaluto, lagyan mo lang ng konting asin, pamintang durog, all goods na. Ngayon naman ay mag-ikot tayo dito sa karnihan. Mapapaaray ka na lang talaga sa presyo kasi sobrang mahal pala. Sa presyo na ito ay dalawang tray na itlog na ang mabibili ko. Hindi na talaga biro ang mga bilihin ngayon, sobrang mahal na. O ikaw, bibili ka pa ba? Okay lang din sana kung malaki ang sinasahod mo, walang problema. Katulad ko na maliit lang din naman ang sinasahod, doon na lang ako sa abot kaya. Eto medyo mababa ang presyo, masarap ito gawing nilaga, tapos damihan mo ng repolyo. Tapos lagyan mo pa ng patatas at mais. All goods talaga. Masarap din sana talaga ito, kaso nga lang wala pa tayong sahod, ilang araw pa bago dumating yung sahod natin. Diyan ka muna, babalikan kita kapag may pera na tayo. Kung mapapansin nyo ay talagang fresh na fresh yung karne, kasing fresh ko. Tapos may nakita akong malalaking karne dito sa itaas, akala ko tao. Mapapa-overthink ka nga kung karne pa ba ito o tao. Charot lang. Dito nga lang din pala yan sa supermarket na pinagtatrabahuan ko. Kaya kung hindi kayo busy at may time kayo, mag-visit na kayo dito sa supermarket namin. Dahil lahat ng paninda dito ay fresh na fresh, pati empleyado. Charot lang. At kung mahilig ka sa sale ay meron kaming promotion every Wednesday dito. Disclaimer lang po, hindi po ako nagpo-promote ng supermarket at any brand na tinitinda dito. Pero kung may chance ay okay lang din naman. Hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Paki-like, share, comment kung hanggang saan umabot ang video na to. Huwag nyo rin kakalimutan mag-follow dito sa munting page natin para mas lalo pa itong lumawak at para lagi din kayo updated sa mga video na ina-upload ko. Pasensya na nga din pala kung nasayang ko na naman ang 3 minutes nyo. So ayun guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye bye. God bless po sa inyong lahat. Love, love, mama. Chup chup.